Naranasan mo na bang mapagod sa bigat ng responsibilidad? Yung tipong bawat araw parang may bato kang pasan, pero hindi ka sumusuko. Hindi mo lang binubuhay ang sarili mo, ikaw ang gulugod ng pamilya mo. Habang ang iba natutulog pa, ikaw gising na, handang harapin ang mundo. Hindi ka ordinaryo. Hindi ka nilikha para lang mag-survive. Nilalang ka para magtagumpay sa gitna ng unos. Hindi mo kailangan ng medalya para patunayan ang halaga mo. Bawat pawis, bawat sakripisyo, iyon na mismo ang parangal mo. Kapag naramdaman mong parang nauubos ka na, tandaan mong ikaw ang ilaw na nagpapaliwanag sa dilim ng pamilya mo. Hindi mo ginusto ang bigat, pero pinili mong maging matatag. Hindi mo man madinig ang palakpakan, ramdam mo ang pag-asa sa bawat ngiti ng mga mahal mo sa buhay. Sa bawat pag-ikot ng mundo, sa bawat pagsubok na dumarating, itulak mo pa ang sarili mo ng higit pa. Huwag kang papayag na tapusin ng pagod ang laban. Ikaw ang bumubuo ng kinabukasan ng pamilya mo. Hindi ka basta-basta. Ikaw ang patunay na ang hangganan, gawa-gawa lang ng takot at pagdududa. Kaya ituloy mo ang laban dahil sa dulo ng bawat paghihirap, nariyan ang tagumpay na naghihintay.